Hello? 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 Magandang hapon mga kaibigan. Welcome sa ating video. Ito ang two P M draw ng P C S O Games ngayong May twenty-eight, twenty twenty-five. Uh, araw ng Miyerkules. So alas dos, first game, first batch po ng ating P C S O two D at three D ngayong araw. Meron po tayong live alas dos, alas singko at alas nuwebe. At meron din po tayong lotto outlet mga kaibigan. Kung gusto niyo pong tumaya ng lotto nang hindi na lumalabas ng bahay, hanapin niyo po ako sa Facebook. Hanapin niyo po ako sa Messenger. Ito po yung Messenger, madali lang eh. Turo ko sa inyo ha. So ito po yung Messenger. Ayan, meron po ditong search sa taas. Search nyo lang sa taas. Ay, maliwanag. Isulat nyo, Lottohan Ni Ely. Ayan, itatype nyo po yung pang, ano, Lottohan Ni Ely. Ayan, ayaw. Ayan, Lottohan Ni Ely. Itatype nyo po sa taas ng Messenger at makikita nyo na doon. Pag ipinindot nyo yung search, yan po yung makikita nyo. Vlogger. Ay, nawala. Shit, nawala ako. Ay, nasira. Sorry. Patay. Nasira din. Ayan. Wala pa rin. So, i-search nyo lang Lottohan Ni Ely. Makikita nyo po ako dyan. I-chat nyo ako kung gusto nyo tumaya ng loto. At meron po yung ticket. Pag nanalo ka, isasend po natin diretso sa inyong GCash or bank account ang inyong panalo. Ganun lang kasimple. Ganun lang kadali. Kaya, taya na. At uh, welcome po sa ating P C S O Lotto Result ngayong alas dos. Magsisimula na tayo. Kung nanonood ka po ng replay mga kalaro, kung nanonood ka ng replay, yung ating pong result ay nasa first comment sa ibaba. Pakicheck po yung comment kung gusto nyo agad makita yung mga nanalong number ngayong hapon. Again, nasa ibaba po ng video yung ating resulta. Okay, thank you. Hindi na bumalik yung webcam oh. Wait. Ayan. Ayaw na. Okay, so hawakan na po ang ticket. Eto na, magsisimula na po tayo. Maraming salamat po. Maraming salamat sa mga tumaya.